Oh. Boss Perry, magkano yung hawak mo? five K, yan. Ilang taon na yan?
Ano to? Magtatatlo.
three years mga idol, five K. Ayan, kay Boss Perry yan mga idol. Lawrence Perry Ching ang kanyang F B. Pabigay naman ng number natin ulit. Ayun, bago daw number eh. Pero yung F B niya, Lawrence Perry Ching. Oh. Yung mga idol, mga solid quality yun. Uh, bago na yung number ni Boss Perry, kaya kukunin natin ulit. Hindi pa kabisado. <laughs> Ayan. Ayan mga manok niyan, boss, oh. Sabihin mo, boss, pag uh, ready ka na. Ayan, mga manok niyan.
zero nine zero nine five four two seven five four three two seven.
Ayan. four three two seven, dulo. Okay, Lawrence Perry Ching ang F B niya, mga idol. Pag manok ang pinag-usapan, uh, tawagin niyo lang si Boss Perry. Okay, salamat, boss, ha.
three five.
three five daw mga idol. Ano ang ano? Bloodline? Ha?
Gilmore. Diyan, oh.
Ayan mga idol, oh.
Bayan.
Oh, hindi. Ilan buwan na?
Ten months. Tayo.
ten months mga idol. Pwede hawak.
Pwede hawak ko ng bayan.
Walang bayad.
Dapat yung P C banding.
W P C banded pa mga idol, oh. Kay Boss Christian yan.
Isang libo na lang.
three K na lang yan.
Oo.
Boss Christian, pabigay ng number natin.
zero nine seven five, zero six six, two three one five.
F B.
Christian Espino. Pogi.
Espino Pogi. Okay. Thank you. Mga idol. Kay John Lopez Karamat to mga idol. John Lopez Karamat. three five. May bawas pa mga idol. May bawas pa. three five. Kay John Lopez to mga idol. three five. Ano bloodline nito, boss? Ano bloodline? S B R mga idol. S B R. three five daw to. three five. three five daw to mga idol.
three five. Oh, S B R mga idol.
S B R po.
Ilan buwan na yan, boss?
fourteen months po.
fourteen months. So, no. Magkano?
three five lang.
three five lang mga idol. Okay, boss yan. Oh. Boss, pabigay naman ng number natin.
zero nine thirty nine three eight one zero zero one.
Pangalan?
Mark Anthony po.
Yo, Mark Anthony mga idol. May F B ka ba? F B?
Meron po.
Ah, ano F B mo?
Ah, Mark Anthony, Agapito po.
Ayun, Mark Anthony Agapito, hanapin nyo lang. Maraming manok to si boss, mga idol. Ayan, oh, S B R. three five lang. May bawas pa ba yan?
Meron pa, boss, basta, basta't marami kukunin.
Ayun, okay. Salamat, boss, ha. Okay, mga idol. Ito kay boss, oh. Ah, five K daw to mga idol. Mga bull stag. Gaganda ng tindig, mga idol. five K lang. May mga bawas pa to. five K daw. Hmm. Solid yan, mga idol. five K, mga idol. Mga idol, ayan, oh. Solid yan. Ito, mga five K sweater. Ito, cross pala sa S B R ito, mga idol. Ano? Tapos ito, five K. five K sweater, mga idol. Mga bull stag to. Mga solid quality. Solid quality yan, mga idol. Solid quality, mga idol. Ayan. Kay boss to. K sweater, mga idol. five K din. five K sweater. five K din to, mga idol. May ano pa. May bloodline pa, mga idol. Ay, may bloodline. May high station pa lahat, mga idol. Kitang-kita naman. five K sweater, mga idol. Oh. five K sweater. Solid. Solid yan, mga idol.
Idol ito. Puro kwadro to mga idol. Ayan.
Para
Negotiable naman mga idol. Negotiable. Ayan.
na lang alam mo, bayaran mo. Kasi sixty-five ba yun?
Negotiable pa siya. three five. Ay, four pala. four. Pero kayang kuhanin ng three five. Ayan mga idol. Mga bull stag mga idol. Kay Boss Nelson to. Kay Boss Nelson to mga idol. Ayan o. three five mga idol. three five.
Hey sir! Good morning! Magno-nosebleed ako sa'yo dito, lumayas ka na.
Ayan mga idol. <laughs> Sino ang bumibili? Ah, bumibili ba? Ano? Hindi ko na dinig eh. What?
Small ring.
Oh, ring. You want ring, ring.
Ah, bigyan mo pa.
Ito mga idol, oh. Oh. Solid quality mga idol. five K sweater. Solid yan, puro high station to mga idol. Ito mga idol, may ano, mga five K din to mga idol. Ayan. Eh, boss din to. Mga idol. May mga bawas pa naman to mga idol. Solid yan.
Idol, kay Boss, uh, ano to? Kay Boss June, three five mga idol, Kanawayon. May bawas pa to mga idol. Kanawayon, kay Boss June. three five to, Kanawayon, no? Mura na to. Kanawayon mga idol. Maubusan naman na si Boss June ngayon. three five lang. Kay Boss June. Ang F B nito, uh, June Karamat. John Lopez Karamat mga idol. June Lopez Karamat. Eh, Boss June to mga idol.